For tonight video mga katambay, dahil nga sa saktong-saktong paghila, akala ko wala nang pag-asang lumabas pa yung kulay pula. Buti na nga lang gumulong pa ng isa mga katambay, no? Oh, for tonight video mga katambay, no, gamit na naman natin ang forty pesos na puhunan. Binalikan na naman natin si Kuyang Bangkero mga katambay, no. Dahil nga kung naalala nyo mga katambay, no, na nakaraang gabi, pinasa ako ni Kuyang Bangkero na sa una ay kanya akong ipinanalo, tapos pagkauli binawi niya naman lahat ng yon. Kaya mga katambay, susubukan natin. Papalaguin natin tong forty pesos natin puhunan mga katambay. Sa unang hila, itinaya natin sa kulay pula. At ayun nga mga katambay, no, akala ko wala nang pag-asa. Ina nga lang yung teknik na ating ginagawa ay gumana pa mga katambay, na siyang naging resulta para lumabas naman ang kulay pula. Ganito talaga ang kinalalabasan mga katambay, basta't saktong-sakto lang ang inyong paghila. Mga katambay, tara samahan nyo ako at kung magkano ba ang mapapaabot o mapapanalo natin sa forty pesos nating puhunan. And syempre kapag nanalo to, ganun pa rin, gaya ng dati mga katambay, papamigay natin to sa mga solid followers natin na masipag mag-like, mag-share, and mag-comment sa ating mga video. Kung isa ka sa mga solid followers natin, wag na wag mong kakalimutang ilagay dyan kung taga saan ka kasama ang GCash number mo mga katambay, no, dahil dyan tayo namimili ng mga followers natin na ating mabibigyan. Kaya yung kaninang forty pesos nating puhunan, ngayon ay eighty pesos na, na kung saan mga katambay, tinodo natin sa kulay pula. Syempre tayo pa rin dapat ang humila. At eto nga mga katambay, no, kung inyong nakikita, kulay pula agad ang unang bungad sa pangalawa nating taya mga katambay ng eighty pesos. eighty pesos natin na ito mga katambay ay magiging one sixty pesos na, na kung saan ito todo-todo pa rin natin mga katambay, no, hanggang mapataob natin si Kuyang Bangkero, hanggang syempre meron tayong maibigay sa mga followers natin na masipag mag-like, mag-share and nagko-comment sa ating mga video. Ang araw na nga lang pala mga katambay, no, at matatapos na ang pistahan dito, kaya mag-iikot-ikot na naman tayo. Kaya kung napanood mo na, kung tumabot ka na sa part ng video na to, paki-comment mga katambay kung tagasan ka at baka mapadpad tayo yan. And syempre, baka isa ka sa mga followers ko na makasama natin pagdating sa peryahan. Lagi nyo lang titingnan ang pag-ikot-ikot ni Kuya ng dice mga katambay, no, at makakakuha kaagad kayo ng kulay na inyong magiging guide. Kung nakikita nyo mga katambay, kulay pula ulit ang ating tatayaan. And syempre dahil saktong-saktong paghila, kulay pula naman agad ang unang nagiging bungad mga katambay. Syempre para naman doon sa mga followers natin na nagtatanong kung paano nga ba manalo mga katambay, no, sa motor na ipinaparapol natin, napakadali lang. Mag-register ka lang sa link na nasa comment section. And syempre mga katambay, no, bawal ito sa mga kabataan. Bet responsible mga katambay and gamble responsible, dahil sa pagsusugal ay walang kasiguraduhan kung mananalo ka ba. Gusto mo maglaro mga katambay, no? Yung sobrang-sobrang pera lang ang gagamitin mo at huwag iwawaldas mga katambay ang ating pangbigas-bigas. Sa mga gustong maglaro ng online color game mga katambay na gustong maglaro kahit nasa bahay lang o tinatamad pumunta ng pistahan para maglaro sa peryahan, yung link mga katambay, no, ng ating pinaglalaruan ay ilalagay ko na lang sa comment section. Ang sa part nga na ito mga katambay, no, ay nauubos na naman ang pambayad ni Kuyang Bangkero, kaya ang ginawa ko mga katambay, tinansya ko na lang kung magkano na lang yung barya na nakalagay. Kaya nga dito mga katambay, no, tataya na lang tayo ng twenty pesos sa kulay blue. Dahil nga mga katambay, sureball naman ang ating panalo. And syempre, Kung tayo matatalo dito mga katambay, tayo na ay umayaw dahil sanay sa pahiwatig na tama na sa pagsusugal. <laughs> Pero mukhang tinutuloy-tuloy pa rin talaga ang ating pagkapanalo mga katambay, no? Kaya ang ating paglalaro ay dire-diretso mga katambay. And syempre, laging payo ni Team Katambay na kapag nanalo ka na, ay pwedeng pwede kang umayaw dahil nga mga katambay, no, sa pagsusugal ay walang rules na bawal kang umayaw kapag panalo kaya. Kaya ito mga katambay, ang aking panalo ay sure ball na, safety ko na to para meron naman ako maibigay sa mga solid followers ko. Uulitin ko mga katambay ha, sa mga solid followers natin na masipag mag-like, mag-share and mag-comment sa ating mga video. Siyempre dahil tuloy-tuloy ang ating panalo, tuloy-tuloy pa rin ang ating paglalaro. twenty pesos ulit mga katambay sa kulay blue. And syempre gamit natin ang teknik na ating ginagawa sa saktong-saktong paghila. At ayun, sa huling pagtaya hindi tayo tumama. That's it. Wah!